Eh, tabi kayo kay teacher. Kausapin daw kayo ni teacher. Tabi kayo. Angelo, doon ka, Angelo. Ah. Mm. Oh, sige. Tatanong ni teacher kung bakit ayaw daw si, kung ayaw niya na sa kanya, bakit? Ay may sasabihin daw si teacher.
Ano? Bakit ayaw nyo na sa akin? May nagawa ba akong mali sa inyo?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Wala po.
Hmm. May nasabi ba ako or ano?
Wala po.
Wala.
Ano, nasaktan ko ba kayo or ano?
Hindi po, ma'am.
Nakagawa pa naman na sila ng letter. Kasi mga letter nila, teacher, hindi ko ano eh. Pero basahin niyo po muna yung mga letter nila. Ito po. Ito po. Unahin niyo po muna to, teacher.
Babasahin ko po naman.
Hmm, sige po.
From Angela. Ayan, ako po nag-drawing niyan, teacher, sabi po. Nag-drawing po siya.
Ah,
Ma'am, salamat. Salamat na ng, sa paggabay sa aming lahat, pero ayaw na namin ng tutor, ma'am. Hmm. Kay ano po, kay Aaron, walang nakalagay.
Meron.
Ayan. Ayan, from Angel. Ayan, from Angel, Teacher Rose, ayaw na namin sa inyo, Teacher Rose. Teacher Rose, I love you po, Teacher Rose. At thank you po, Teacher Rose. At happy birthday po, Teacher Rose. Ayan po, kay Angel. Ito po kay,
Akin po.
ano to?
Akin.
Ma'am, salamat sa lahat ng paggabay sa aming lahat, pero ayaw na namin ng tutor. Ito po, madilim. <laughs> Wait lang. From Cassie to Teacher Rose. Ayaw na namin sa inyo, Teacher Rose. Ayun po. Hmm.
hmm, kausapin daw kayo ni teacher. Bakit ayaw niyo na Kay teacher.
Bakit ayaw nyo na sa akin? Gusto nyo na ba ng bagong tutor? Hmm? Sige na, magsalita kayo. Huwag kayo mag-alala, hindi ako magagalit. Gusto ko lang ano, marinig yung dahilan. Si Abby, ayaw mo na sa akin, Abby? Ha? Ayaw mo na sa akin? Angela?
Sige, teacher, mag-usap po muna kayo. Baka natatakot po sila sa akin eh.
Ikaw, Angel? Bakit? Hindi, okay lang naman kung gusto nyo ng bagong tutor. Basta't mag-aral kayo ng mabuti. No?
Opo.
Tsaka ano, sumunod na kayo, no? Magpakabait. Ha? No, magpakabait na kayo.
Opo.
Hmm. Hmm. No, may natutunan naman ba kayo sa akin?
Opo.
Ha?
Opo.
Kung may mahanap man na bago tutor yung tatay niyo, magpakabait na kayo, ha? Hmm?
Uy, Kuya Albert, magpaliwanag ka.
Hmm.
Ano po, ah
Ano bang ayaw ng papa mo? Ay, yung papa mo kasi may ano din eh. Ba't niya sasabihin kukunin ko yun kung di papalitan si teacher? Pero totoo lang, masakit kay teacher. Teacher, gusto ko lang malaman nila yung gaano kasakit po sa inyo na iwan mo niyo sila.
Siyempre po ano, masakit. Kasi siyempre ilang halos ma ano po yun, tatlong buwan din tayong nagkakasama tapos pati sa church, talaga pong sinasamahan po nila ako 'pag nagsisimba po, eh, sumasama po sila sa'kin.
Mm.
Kaya kumbaga kahit na ano, nakukulitan po ako sa kanila, andun pa rin po na ano, natutuwa pa rin po ako sa kanila tsaka yun nga po, napamahal na po sila sa'kin.
Mm. Mm.
Bilang ate po nila ganyan, tutor.
Mm.
Teacher sa sa church, ganyan.
Mm.
Hmm, kaya nakakalungkot po na ayaw po nila sa'kin na ano, gano'n. Pero okey lang po, gano'n po talaga.
Mm.
Siguro po nasaktan ko po sila. Hmm.
Anong gusto mo sabihin kay teacher? Albert? Kay Albert?
Sorry po. Salamat at salamat din po sa mga oras na kasama po namin kayo po.
Mm. Clark?
Magsasorry po
Tignan niyo si teacher.
Kasalanan po namin po.
Mm. Angel? Anong gusto mo sabihin kay teacher? Angela? Anong gusto sabihin kay teacher?
Salamat po sa pagtuturo po.
Hmm.
Hindi ba mag... Ito lang ang tanong ko sa inyo. Hindi ba magaling si teacher, Angelo?
Magaling po.
Magaling. Kuya Albert?
Magaling po.
Magaling din po.
Angel?
Magaling din po.
Magaling din po.
Hindi ko marinig.
Magaling din po.
Abby?
Magaling din po.
Hmm. Tignan niyo. Teacher, sabi pa naman natin, ano, celebrate natin yung ano. Da, ano, ito lang yung nabili ko kaTechRam.
Hmm, okey lang po.
Kasi dahil nga na-stress po ako sa tawag ng mga magulang nila.
<chuckles>
Nak, tignan mo nga kung kuha ko doon. Pero pag ano muna namin si teacher, pagkanta muna natin si teacher bago ano, magpaalam.
Okey lang po. <chuckles> Mhm.
Pagkanta muna natin si teacher. Sabay-sabay ah.
Opo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Parang malungkot yung happy birthday niyo. Ang masaya naman.
<laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Wish muna ni teacher.
An <chuckles>
Naiyak pa yata si teacher.
Hindi po.
Okay, palakpakan naman si teacher.
Thank you po.
Yeah. Teacher, sorry, sabi ko, bibili tayo ng pang-celebration, di na nakabili.
Hindi po, okay lang po.
Eh,
Sige lang.
okay lang pakilala ko sa iyo yung kapalit mo para ano.
Sige po, okay lang po. Para maano ko rin po sa kanila.
Okay lang. Pero huwag kang magalit ah.
Opo, okay lang po. Hindi po.
Kilala mo din.
Mm.
Hmm.
Opo, okay lang po. Wala pong ano sa akin.
Okay lang.
Opo.
Ah,
Hmm.
okay lang po.
Opo.
Hmm. Ba't parang tumatawa si ano?
<laughs>
Uy, baka masyadong masaktan si teacher.
Hindi po.
Baka, ano yung gusto niya sabihin kay teacher? It's a...
Prank! <laughs> Tiis na tiis ko na yung tawa ko.
Hindi naman kayo nagpa-prank eh. <laughs>
Good afternoon po, mga
Good afternoon po, mga kaTechRam!
Isa pa, yung mas uh, medyo malambing naman.
Good afternoon.
Ah, sige, sige kuya, paano yung malambing mong good afternoon po, kaTechRam? Ah, si Kuya Albert.
Good afternoon po, mga kaTechRam.
Parang ano, nanguuto. Si ate. <laughs> Si ate.
<laughs>
Good afternoon po, mga kaTechRam.
Ganito yung sweet ko naman. Good afternoon po, mga kaTechRam.
Good afternoon po, mga kaTechRam.
Okay. Si ate.
Good afternoon po, mga kaTechRam.
Ate.
Good, good afternoon po, mga kaTechRam.
Kuya.
Good afternoon po, mga kaTechRam.
Oh, sabay-sabay, go!
Good afternoon po, mga kaTechRam!
Good afternoon po, mga kaTechRam.
Okay. Kanina kaTechRam, nag-uusap po kami kung ano po yung magandang gawin kay teacher. Kasi birthday nga po niya, wala pa kaming ano sa kanya.
Uy, wala pa akong ganyan. Ganyan.
Wala pang pakonting celebration ng mga regalo, kahit papano makapagbalik naman ng ano, yung lahat ng sakripisyo, yung pagpa- pagmamahal niya ba sa inyo, kahit papano gusto natin mapasaya natin si teacher.
Opo. Pag-unawa. Opo.
Kanina, pero naisip namin kanina, titignan ko kung gaano kayo ka-love ni teacher. Sabi ko nga sa kanila, i-prank natin, tignan natin, uh, gawa kayo ng letter, tapos sabi ko, ayaw niya na kay teacher.
Opo.
Gawa na yung letter niyo, di ba?
Opo.
Opo.
Apo.
Okay. Pero yung letter nila kaTechRam nandito na sa, ayan po. Pero gusto niyo bang mas sumaya si teacher?
Apo.
Opo.
Okay, ganito. Gusto ko mas mapasaya natin si teacher.
Opo.
Po.
Okay, may hinanda akong ano dito. Mamaya iaabot niyo to, ha?
Opo.
Kailangan ko si Kuya Albert. Tayo ka, Kuya Albert. Ate Angel. Angel, tayo ka. Si Ate Angela.
Tun, tun, tun.
Bitawan mo yan, Kuya. Okay. Ang gusto ko, gawin nyo, i-design nyo yung pera dyan.
Okay.
Ita.
Dapat maganda tingnan na. Bilisan nyo kasi alas dos ang usapin namin. Yung patayo, ganun o kaya kay Angela, ganun.
Paganto oh, paganto.
Yun.
Ay.
Sana mapasaya natin si teacher kahit papano.
Hmm?
Masaya ba kayo? Bibigyan natin ng regalo si teacher.
Opo!
Oo. Yung kay Ate Angela, magandang tingnan.
Ah, paganto po.
Alam ko lang ginagawa niya po tayo. Ginaganyan lang po.
Hmm. Huwag niyo lulukutin, ha?
Oo, oh, gawin mo ng Angela. Ang malungkot yan.
Bawal lukutin.
Sisingit ko lang natin.
Hmm.
Hmm? Wow! Wow, wow, wow.
Kung, kung tutuusin, kulang na kulang pa yan sa para mapasaya siya sa stress na binigay niyo sa kanya eh.
Gagawin.
Baka mahulog. At tignan niyo, paikot mo nga kuya kung magandang tignan. Maganda.
Ayos na yan.
Okay. Itago mo muna doon sa ano. Nandiyan po si Kuya Jolan. Nagpaplantsa po ng damit. Ah, doon muna kayo sa ano, sa office. Ganito, pagka tinawag ko kayo, diretso lang muna kayo doon.
Saan?
Doon sa couch.
Ah, dito na tayo.
Sa ano, pero wala kayong imik ha, tahimik lang.
Sige po.
Awa.
Sabi.
Na.
Tara.
Ma'am. <laughs>
Lolo ito.
Ah, sige, doon muna kayo. Huwag muna kayong papakita kay teacher.
Yung mga ganyan. Okay po.
Abangan ko lang siya. Hindi, dito na yan.
Sige, sige tayo.
Nasaan yung mga prank? Iiwalay niyo yung prank.
Ay.
Ito po yung sabi ko dalawa na yun.
Ito yung prank.
Hindi po. Ako po lang.
Okay. O sige, doon muna kayo. Tapos, ano. Ganyan na. Sunod na kayo sa akin. Huwag kayong tatawa, Clark.
Ay.
Ano, huwag tatawa. <laughs> Huwag kayong tatawa.
Hello. Okay.
Oh, wait.
Isa sa inyo wala tatawa, mawawala.
Mm. Clark.
Iwan na lang natin si Clark.
<laughs>
Ito ako natasabi po.
Iwan na. Ay, maiwan yung tatawa ko.
Pati ako sa... <laughs>
Huwag kayong tatawa, sabi!
Paano ko tatanggalin yung tawa ko sa inyo?
Wala, walang tatawa, walang tatawa, walang tatawa.
<clears throat> Oh, seryoso.
Pero dyan. Wala na yung tawa ko, wala na yung tawa ko.
Mm, seryoso. Wait lang. Huwag kayong tatawa. Nakayuko kayo.
Labanan niyo yung tawa niyo.
Lalaban ako.
Okay na ha? Huwag na. Okay na. Mm. It's a...
Prank!
<laughs>
<laughs> Tiis na tiis ko na yung tawa ko.
Hindi naman kayo nagpa-prank eh. <laughs>
May regalo po kami, teacher.
Ay,
Happy birthday!
Hala, grabe na po.
Yeah.
Prank lang po ba talaga yun?
Opo.
Happy bir- birthday, teacher!
<laughs> Ay, thank you po. Ay, hindi po. Prank lang po talaga. <laughs> Promise.
Pero ako, gusto kong magpasalamat sa ano po niyo, pagmamahal sa mga bata.
Oh.
Eh, pagpasensyahan niyo na po yung munting uh, regalo po namin sa inyo.
Hindi po ba to? <laughs> Parang meron po mga ano.
Uh, okay, ano sasabihin kay teacher?
Thank you po!
At happy birthday!
Asa? O sige, ano sasabihin kay teacher?
Kinabahan ako doon.
Thank you po at happy birthday!
Thank you po! And happy birthday!
Prank lang din to. <laughs>
Yeah. Pero may letter yung talaga sila.
Nag- Ay, nag-effort pa talaga kayo dito.
Oo. Eh, basahin niyo nga, teacher, yan.
Kaming dalawa po.
Kanino ba yung mga...
Akin po yan po.
Ang cute naman.
Akin po yan po.
Teacher, salamat po and happy birthday. Yan. Salamat sa lahat ng pangunawa sa amin lahat at sa iba pong tinuturuan mo po, ma'am. Salamat din po sa disiplina sa aming lahat at salamat na naging ina ka namin sa bawat oras na nagtuturo po, ma'am. At sorry po sa lahat ng kakulitan namin sa inyo at mahal po ka po namin lahat. Ayan. Thank you kay Albert. Teacher Rose, salamat po sa pag-aaruga po sa amin at alam ninyo po ba na ang ganda niyo po. <laughs> At kayo po ang superhero namin sa buhay namin, <laughs> Teacher Rose. At sobra talaga ang ganda niyo, Teacher Rose. <laughs> Grabe talaga po bumula to. Kanino to?
Ate po.
<laughs> Kay Ate Angela. Thank you, Ate Angela.
Baka pwede niyo na may hug si teacher. Mm. Lahat kayo, tayo kayo para ma-hug si teacher. Mm.
Thank you so much. Yeah.
Mm.
<laughs> Ah, love ko din kayong lahat. No. <laughs> Thank you.
Okay. Anong naramdaman niyo naman ngayon, teacher, na prank lang pala?
Naginhawaan po ako.
Teacher, thank you sa lahat ah. Basta ano lang, um, napaka-bless namin na merong Teacher Rose para sa mga bata. Lagi ko yung pinapasalamatan kay God na kasama ka doon sa pagpapalaki mo dito sa mga bata. Ganun din kay Ramchan. Tinuturuan din po niya si Ramchan, pero sa Tagalog. Kung kami hirap kami sa English dati, sa Ramchan naman, hirap po siya sa Tagalog.
Opo. Hirap po sa Tagalog.
Nahirapan sa Tagalog si Ramchan. No?
Oo nga po.
Pero siguro mas okay na yung hirap ka sa Tagalog sa ano yun. No?
Opo.
Hmm, okay. Kasi madali na matutunan yun.
Tagalog.
So, paano natanggal na yung ano, teacher?
Opo.
Yung kaba, yung lungkot, sabi, ay, iwan ko yung mga bata.
<laughs> Malapit na ako umiyak eh.
<laughs> Sabi ko, ang tatag ni teacher, oh.
<laughs> Hindi ba?
Na kaya niyang saluin yung mga ano ko, yung mga, yung mga ano ko na ganyan, ganito. Oh, masaya ba kayo?
Opo.
Masaya kayo kahit pa paano napasaya natin si teacher, ano?
Opo.
Okay, pero teacher, hindi na, hindi, hindi ko na nagawa mabumili ng ano, kasi tinapos namin yung dishwashing liquid eh.
Hindi po, okay lang. Okay lang po. Hindi na po.
Okay, thank you sa love and uh, yung love lang, okay na.
Four.
Pero ang dami pa niyang sacrifice sa inyo.
Opo.
Yung mga hindi niya sinasabi sa akin, yung mga pagbibili niya minsan, yung binibigay sa inyo mga gamit, di ba?
Opo.
Okay, anong sasabihin ulit kay teacher?
Thank you po and happy birthday!
Thank you din.
Ang ganda.
<laughs>
Kanina hindi ka ano eh. Ang ganda pa. Pwede nga isa pa?
Thank you po and happy birthday!
I love you, Mama Chup Chup!
I love you, Mama Chup Chup.